Kasalukuyan pong nagsasagawa ng follow-up operation ng mga tauhan ng Quezon City Police District Criminal Investigation and Detection Unit kaugnay pa rin ng paghanap nila sa sospek sa pagpatay sa ina ng artista na si Cherry Pie Picache. Kahapon, isinapubliko ng pulisya ang litrato ng sospek na si Michael Flores, 29 na taong gulang. Siya raw ang tagalinis ng bahay ni Ginang Zenaida Sison. Natukoy ang sospek 2 araw matapos ang krimen sa pamamagitan ng kuha ng CCTV at mga damit na naiwan ng sospek sa crime scene. Nakapanayam naman ng mga pulis sa mga kaanak ni Flores sa Laguna. Nagbigay sila ng impormasyon tungkol sa sospek. Ayon sa mga otoridad, pagnanakaw ang nakikita nilang motibo ng sospek sa krimen. At sa puntong ito ay kaugnay po ng paghanap dyan kay Michael Flores. Makakausap natin sa linyang telepono si Senior Inspector Maricar Taqueban, tagapagsalita po ng QCPD. Senior Inspector Taqueban, magandang hapon po.
Magandang hapon po, Sir Gigit, sa tagapanood po ng inyong programa.
Apo, sa ngayon po ma'am, kumusta na po ang paghanap dito sa suspect na si Michael Flores?
Sir, ongoing po ngayon ang ating manhunt operation. Nasa labas po ngayon yung ating mga operatiba ng CIDU. Maganda po nga po naging bunga dahil may mga nare-receive na kaming mga information. So, patuloy pa rin po yung paghahanap dun sa suspect.
Apo, hindi ko na po tatanungin kung nasaan na lugar itong mga operatiba ng QCPD, pero sa ngayon masasabi ho ba na kumbaga kahit papano ay talaga may linaw at medyo malapit na ang mga otoridad na makuha itong suspect na ito?
Sana nga po, sir, sa tulong po ng mga kababayan natin, maari sana na kung may mga impormasyon pa sila na alam, tulungan po nila ang ating kapulisan para mabilis po na masolba yung kaso at mahuli na nga po tong suspect na to.
Apo, sa ngayon ma'am, talagang ito lang si Flores ang tinututukan o tinutumbok ng investigasyon ng QCPD.
Sa ngayon, sir, siya po yung nakikita natin na suspect pa, pero hindi pa natin inaalis na maaring may kasama pa siya. Pero ito kasi si Michael Flores, siya yung mismong in-identify ng mga testigo natin at yung mga ebidensya na nakuha dun sa bahay po ng biktima ay tinuro rin po na pagmamayari niya. So sa ngayon po, siya po muna yung pinaka-target natin. Pero hindi pa natin inaalis na maaaring may posibilidad na may kasama pa siya.
Opo, at makikibalita po ulit kami sa inyo ma'am kaugnay ng operasyon na inyong ginagawa. Si Senior Inspector Maricar Taqueban, tagapagsalita po ng QCPD. Maraming pong salamat.
Maraming salamat po, sir.